Karne lang, pwede na eh.
Ay, ay, puta. Diyos ko, Diyos ko. What's up, happy people, and welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so eto. Nagkasama kami ulit guys ng ating BFF po. Ayan, Kuya Kim Philyong Angler. Alright.
Mga master, mga idol.
<laughs> Mga idol. So andito kami ulit guys sa may Farkhiya. So nakabalik tayo after mga siguro mga 2 months o mga ganun. Higit. Higit ano? Mga ganun. So ito susubukan naman natin guys. So time check natin sa mga 2 ng madaling araw. So ang plan namin, ganun, pagdating doon, bait and wait muna. At saka mamaya pagliwanag na, saka tayo mag-casting na mag-casting na mag-casting. Okay? So tara, at malalayo pang lalakarin namin papuntang Boya 55. <laughs> Okay guys, lusong na po kami. Ayan na po si Kuya Kim Philyong Angler. Mga master, mga idol. Okay. Ito na po yung gamit natin. Hiniram muna natin yung kay Ricky Boy na kanyang ano. <laughs> Okay. Ayan na po yung buya natin guys. Na-miss natin tong spot na to. Sana lang maka chamba ulit tayo dito. Ito na po yung buya natin. Okay. Iangat natin itong gamit din guys muna. Safe po natin, safety. Oh. Alright. So ayan si Kuya Kim oh. Alright. <laughs> Wow, ang puti ng legs guys. Putang ina, para makuko lang. <laughs> Ayan, naka-prepare na po tayo. So, ayan po mga pain natin, oh. Ayan. Mga 2 months na yan, okay? <laughs> Noot sarap na yan sa mga isda natin. Okay, sana makachamba tayo ng mga bakuko lang guys. Yun lang ang hingi ko, bakuko, pang paksyo-paksyo natin. Alright. Kape-kape muna tayo guys. Grabe yung baon ni Kuya Kim. Starbucks po. Starbucks. Uy, grabe. Alright.
Amoy 3 in 1.
<laughs>
<laughs> Hindi mainit. Mainit yan.
Okay. Kape-kape muna tayo habang naghintay tayo ng ating ano dyan. Wait and wait. Guys! Ito na ang bakuko ni Jettro. <laughs> Ang lakas nito, hayop na yan. Ano kaya to?
Baka naninibago ko na sa may bakoko, Jettro. <laughs>
Nililin lang ka lang.
Nililin lang ako ng hayop na to. Hindi, pero medyo... Oh? Ano kaya to? Yung ano natin.
Pasok ka. Pag may ilalim siya.
Asan na ba siya?
Atak na.
Asan ba? Hindi ko makita eh.
Malayo pa.
Ha?
Malayo pa. Ayun.
Ay! Hamor! Hamor, pre! Hamor, pre! Hamor, pre!
Baka makawala ha.
Yes! Nakahamor agad! Nakahamor tayo, guys! Oh my God! Unang hatak hamor! <laughs> Shakes!
Sabi na eh. Natago pa sana yun sa kantil.
Uy, ganda, guys. My God! Unang hatak ni Jettro dito sa spot, guys. Hamor agad. Good size na hamor. Pangsigang na, guys.
Ay.
Kalain mo naman yan. Kumagat sa hipon na ano, gutom na gutom.
Ganun sa kita pa.
Oh. Sige. Kaya pala mabigat talaga. <laughs> Yun lang. Ah, ay, ayun pala yung ating lalagyan. Sandali. Oh, ganda ng bagong bag mo to, pre, ah. Temo, Temo?
Eh, ma.
Siyempre, oh, tayo na. Bigyan ka na ng Temo ng ano mo eh, ng tawag ito. Ah, Loyalty Award. Ay, ay, puta. Diyos ko, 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 Diyos ko. Maghunos dili ka doon. Ay, di putang ina oh. Gago. Sakit mo. Ang sakit kasi. Tangina. Ang sakit, ang sakit, ang sakit, ang sakit. Sakit. Diyos ko ka. Yun. Ha?
Yung lock niya, ang problema. Lagyan mo sa taas.
Ha?
Lagyan mo muna sa taas.
Oh, hindi naman ito mamamatay ah. Oh, ayan na guys, sakto. <laughs> Hi! Wee!
Panalo na to. Okay, so snacks muna tayo guys. Okay, kape at saka tinapay courtesy of Kuya Kim, mga Master Philyong Angler. Shout out pala sa'yo. Pipes Fishing Good Vibes. Alright. Master Pipes Fishing Good Vibes. Shout out sa'yo. Shout out pala sa kay Kuya Edgar, kay Idol Ricky. Okay. So, excited na ako mga kuya na makasama kayo ulit. Okay, ilang araw na lang, kakasama tayo. Share with time, baby. Ricky boy, share with time. At shout out din pala syempre kay Idol Harley Win, ano ba yun? Asiron Araya. Okay. At saka kay Idol OJ Bordahe. Okay, pahiram ulit ng fishing spot mo dito, Idol. <laughs> Ayan mga pinadaan natin. Nakasumur tayo na good size, pang sigang-sigang natin. Okay. Right, naka-fish on din si Kuya Kim guys. Ayan na si...
Pati.
<laughs> Sino ang pangalan namin ni <laughs> Ricky na to sa isda na to. <laughs> Alright. Ah, si Pepsi Paloma pala yan. Si Pepsi Paloma. Ayan na. <laughs> Fish on na. <laughs> Eh, grabe. Sunod-sunod na guys si ano? Kuya Kim Philyong Angler. Pepsi Paloma pa rin. Alright. Good size. Okay. Okay guys, so time check natin is 4:30 na ng umaga. At ang masama nito, malakas pa ng palakas yung hangin. <laughs> So, siyempre, ayan, kasama natin si Kuya Kim Philyong Angler. Alright. So, natin, nakascore tayo isa kanina. Tapos si Kuya Kim dalawa na siyang Pepsi Paloma. Alright, so start na rin po tayo maya-maya ng casting. Okay. Sana makachamba rin ako. Okay. Pero ang masama kasi nito, may naglalatag na kasi ng ano dito sa malapit eh. Kaya wala na tayo masyadong madali ng mga bakoko. Yan o, naglalatag na. Sila. Hagis na tayo. Uy, malakas-lakas pa siya guys. Tapos tayo. Ano kaya to? Sumabit ka naman pre? Okay, ano kaya to guys? Medyo malakas-lakas ah. Uy, Sherry! Good size na Sherry guys. Good size na Sherry. Okay, oops. Huwag ka nang malikot pa. Okay. Eh? <laughs> Okay. Naka good size na sherry tayo guys. Alright. Nalo, nalo. Okay, good size na sherry guys. Oh, ang kagandahan ng ngayon guys na mahangin, walang naglalaot. Kaya wala masyadong bangka na ang dumadaan. Palakas kasi yung hangin eh. Pero ayos lang. At least meron na tayo, nakachamba na tayo. Si Kuya Kim na lang ang ano natin. Ano show? Okay. <laughs> Okay, so start na rin po tayo guys mag casting natin. Ito na pong gamit natin yung minnow natin na green. Okay, pares natin. Si Donna 3000 at saka yung Major Craft natin. Alright, shout out sa iyo Idol Toto J. Rodera. Thanks. Ayan na ang bakuko natin. Ayan na ang hinihintay nating bakuko. Nakabakuko na si mga master, mga idol.
Aba ko na rin.
Nakadagdag pa tayo. Ano kaya to? Maliit lang. Siguro bakuko siguro to eh. <laughs> Bakuko. Bakuko o kaya Pepsi Paloma. Uy, Pascar guys. Okay. Grabe. Pang Grand Slam na to ah. Pascar. Pero maliit lang. Pre! Hidagdag mo to sa'yo? Ha? Ha? I-release ko nga to eh.
Four fingers na rin. Okay, ikip lang natin to guys ha. Pang prito na natin to. <laughs> Ayan. Pang grand slam na oh. Konti na lang. Okay guys, so time check po natin is 6:28 na. Yung limit natin na alas 6 lang, nadagdagan na naman. <laughs> Pero hindi. Hanggang ito lang talaga, ubusin na namin itong pain namin doon na hipon. Talagang batse na kami. Kasi nga yung nadagdag lang namin, isang paskar pa lang oh. So yung nahuli natin, yung sa akin, ganun, naka isang hamor, isang sherry at saka isang paskar. At saka si Kuya Kim, si Pepsi Paloma. At saka isang Bako Cakes. Okay. So ubusin namin to. Tapos siguro mga ano, umpisa na rin kami mag ano, maglakad. Napakaganda kasi low tide na low tide. Easy ng pagpa-uwi mamaya. Eh, buhay pa siya ulit oh.
Buhay pa rin.
Buhay pa siya.
Tibay talaga ng
Iba talaga ng hamor na to eh.
ulam na yan.
Okay guys, so kahit pa paano nakachamba tayo guys sa ating dating fishing spot. Siyempre kasama natin si Kuya Kim Philyong Angler. So kahit pa paano nakadali rin siya guys ng mga pangulam-ulam lang. So ito ang ating nadali. Okay? So hanggang dito lang guys yung video natin para sa araw to. So I hope na nag-enjoy kayo. Don't forget, spread love, always be happy, and enjoy fishing. <laughs> Alright. <laughs>